Mabilis na nagpadala ang US military ng fighter jets at Navy warship sa Middle East. Ito ay nilinaw mismo ng Pentagon. Ito ay dahil sa mga babala ng Iran na every now and then ay maaari nilang salakayin ang Israel bilang ganti sa namatay na pinuno ng Hamas na si Ismail Haniyeh. Tinipon ng Iran ang kanyang mga proxies gaya ng Hezbollah, Hamas, Houthi upang magsagawa ng paghiganti sa Israel. Nangako ang Hezbollah, Hamas at Houthi na kanilang ipaghihiganti ang sinapit ni Ismail Haniyeh. Kaya ang United Kingdom na kilala ring malapit na kaibigan ng Israel ay nagpadala ng mga puwersa upang pahupain ang tensyon kung sakali man na umatake na ang Iran sa Israel. Mismong United States of America ay nangako na hindi nila iiwanan ang Israel. Katunayan, ayon mismo sa White House, mula noong October 7 ay hindi raw iniwanan ng Amerika ang Israel. Napakalaki kasi ng possibility na magkaroon ng all-out war sa Middle East. Matindi kasi ngayon ang galit ng Iran sa Israel sapagkat ang Israel ang kanilang pinagbibintangan kung bakit pumanaw si Ismail Haniyeh na pinuno ng Hamas. Kaya ayon sa report, kung sakaling magkasabay na umatake ang Houthi, Hamas, Hezbollah at Iran ay nakahanda ang United States of America, UK, maging France ay handa na upang tulungan ang Israel. Ayon naman kay Benjamin Netanyahu na ang puwersa ng Israel ay red alert ngayon dahil every now and then maaaring umatake ang Iran. At katunayan, ayon sa report ng Global Times, ang Hezbollah ay naglunsad na ng dose-dose ng Katyusha rockets laban sa Israel. Hindi ito itinanggi ng Hezbollah. Inamin nila ito at ito raw ay kanilang ginawa bilang paghihiganti noong merong isang top commander ng Hezbollah ang napaslang sa Beirut na siyang isinagawa naman ng Israel. Kung iyong natatandaan nitong nagdaang araw lamang, mismong Israel ang umamin na sila ang may kagagawan sa strike sa Beirut na kung saan ito ay ikinamatay ng isang top commander ng Hezbollah. Ito naman ay bilang paghihiganti ng Israel dahil merong 12 mga kabataan ang napaslang sa isang strike ng Hezbollah sa Golan Heights na kung saan kontrolado ito ng Israel. Ngayon, ayon sa mga eksperto, napakalaki ng possibility na magkakaroon ng isang direct confrontation between Israel And Iran. Samantala, nagsalita naman ang tatlong US officials at ang Israeli officials at ine-expect daw ng Israel na ang Iran ay aatake early as Monday. Talagang napakainit na ng sitwasyon ngayon sa Middle East. Ayon sa report ng Al Jazeera, ang Amerika, UK at France ay nanawagan na sa kanilang mga citizens na iwanan na ang Lebanon. Nababahala ito na baka biglang sumiklab ang isang malaking digmaan sa Middle East dahil ang Iran ay nangako na kanilang ipaghihiganti ang mga lider na napaslang ng Israel gaya ni Haniyeh at ni Fuad Shukr. Samantala, ayon sa US Defense Secretary na si Lloyd Austin na ang US military ay nag-deploy ng karagdagang fighter jets at Navy warships sa Middle East. Ito ay bilang paghahanda kung sakaling biglang umatake ang Iran sa soil of Israel. Dagdag pa ni Lloyd Austin na maliban sa mga nai-deploy na ng mga fighter jets at Navy warships ay naapruba ng Amerika na magpapadala pa ito ng karagdagang puwersa sa Middle East. Ipapadala na rin daw nila ang kanilang Navy cruisers at destroyers. Ito raw ay may kakayahan na magpabagsak ng mga ballistic missiles. Ayon sa Hezbollah na ang Iran ay magsasagawa raw talaga ng isang malakihang pag-atake mismo sa Israel. Mas malaki pa raw ito kaysa sa kanilang ginawa noong April. Kahit pa man gumugulong pa ang isang masusing investigation sa Iran tungkol sa pagkamatay ni Ismail Haniyeh, ay nangako pa rin ito na aatake sa Israel. Dose-dosena naman ang inaresto ng Iran. Ito raw ay may kinalaman tungkol sa pagkamatay ni Ismail Haniyeh. Inihinala ng Iran na ang mga tao na kanilang dinakip ay nakikipagtulungan sa Mossad ng Israel. Kasama na ring inaresto ng Iran ang ibang military officials at ang mga staff at workers na kung saan sila ang naatasan na magbantay sa guest house na tinitirhan ni Haniyeh sa Tehran. Isang napakalaking kahihiyan raw sa gobyerno ng Iran ang pagkamatay ni Haniyeh dahil namatay ito mismo sa pangangalaga ng Iran, lalong-lalo na na ito ay nakatira sa guest house at ito ay pag-aari ng gobyerno ng Iran. Sa unang pahayag ng Hamas na si Haniyeh ay namatay raw sa pamamagitan ng airstrike ng Israel. Subalit, ang pangalawang bersyon naman na si Haniyeh raw ay namatay dahil sa isang bomba na sumabog mismo sa loob ng guest house na tinitirhan ni Haniyeh at ito ay itinanim 2 buwan na ang nakakaraan. Kaya Alinman sa dalawang ito ang totoo, ito pa rin ay makapagbibigay ng isang malaking kahihiyan sa gobyerno ng Iran. Dahil kung totoo na ang pagkamatay ni Haniyeh ay dahil sa bomba na sumabog ito sa loob ng kanyang tinitirhan, lumalabas na palpak pala ang mga nagbabantay dito na IRGC. At maliban pa riyan, lumalabas na merong nagtraidor kay Haniyeh na miyembro ng IRGC. At kung sakaling airstrike naman ng Israel ang pumaslang kay Haniyeh, lumalabas wala rin palang silbi ang air defense system ng Iran dahil hindi man lang na-detect nito ang pag-atake ng Israel. Sinasabi naman ng mga eksperto na ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh ay isang banta para sa mga alyadong grupo ng Iran gaya ng Hezbollah, Hamas, Houthi at iba pang mga militant group sa Syria at Iraq. Dahil kung hindi naprotektahan ng Iran si Haniyeh mismo sa loob ng Tehran, ay paano mapoprotektahan ng Iran ang mga militant group na nasa ibang bansa? Ganun pa man, nagkaisa pa rin ang Iran at Hamas sa pag-aakusa sa Israel na may kinalaman ito sa pagkamatay ni Haniyeh. Pero iba naman ang itinuturo ng Pakistan at Taliban sapagkat inakusahan ng opisyal ng Taliban ang Iran sa pagkamatay ni Haniyeh. Ayon naman sa US President na si Joe Biden na ang pagkamatay daw ni Haniyeh is not helpful. Pero magkaiba ito sa sinabi ni Benjamin Netanyahu dahil ayon kay Benjamin Netanyahu, ang pagkamatay ni Haniyeh ay naglalagay sa buong mundo na better place. Hinimok naman ni Joe Biden ang Iran na huwag magpadalos-dalos.